Oh, what's up? <laughs> Here's my love, Ito kami ngayon sa Baler, Aurora. At nasa zigzag kami, di ba? Lakas ng loob ko. Pero takbo na lang. Bente, bente! Kita niyo yung view, yan. Nakikita niyo yan, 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 yan. Nakikita niyo, di ba? Ang ganda, ang ganda. Kasi zigzag. <laughs> Video-video lang kami ngayon. Dito pa na mga reaction, reaction namin sa mga zigzag. <laughs> Ayun o, big jump, big jump, big jump. Oy! Oy, punta na. Oy, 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 mga biker. Oy! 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 <laughs> Eh, kapatid ko sa likod, kung nakikita niyo siya, nandun siya sa likod. Ayan, sa daan na lang ulit. Kita-kits sa Dibut Beach Resort! Let's go!
At ayun, sa parte nga na to na napakahangin, sobrang lakas ng hangin. Kaya ito, nag-voice record na naman ako. Sus ko po, ina, napakatirik-tirik ang araw. Pero ang ganda ng tanawin, kita-kita nyo no sa likod. Ayun no. Ayun, kung makikita nyo sa aking suot, tinan mo paano pumapagpag. Sobrang lakas talaga ng hangin, sobra. Hindi nyo maririnig yan. Ayan, sinasabi ko dyan. Sana naririnig nyo ko. Minute ko na lang at nag-background, nag-background voice record na lang. Kung ano man tawag doon. Basta yun, nagsasalita ako ngayon. Kasi nakita nyo, tumatapi-tapi ko sa tangke, tapos nagsasalita pa, parang tanga lang, hindi naman naririnig. Puro hangin lang naman naririnig, tumuturo-turo pang ganyan. Hindi ko alam kung ano sinasabi ko yung oras na yan. Sabi ko, wala, ayan, yan. Tingnan nyo lang yung dinadaanan. Basta yung daan na yan, papunta yan, nasa San Luis. Kakatas lang namin zigzag yan, dire-diretso lang yan. Malapit na kami sa San Luis Parish Church. Yun yung pinaka-landmark namin, doon kami liliko. At yan, tingnan mo, bye-bye daw.
At ayun, nagkaroon na nga kami ng aberya. Hindi, joke lang. Nalaglag yung gamit ni Kim. Ito na kami ngayon, papasok na kami ng Dibut. Napakatarik, grabe ang daan. Huwag mag-adventure bike. Ang bigat pala ng adventure bike. Big bike kami ngayon, hirap. Pero sa ano, sa paakyat-akyat niya, basic lang. Napakadali niya nakakaakyat. Sobra. May thrill lang talaga pag nadaan kayo sa lubak. Ngayon, hinihintay ko lang si Kim. Doon yan sa likod. Hintay ko lang, tapos sibat na ulit kami paalis. Ay, nako. Yung kasama ko pagod na. <laughs> Hindi naman nag-drive. Brum brum, let's go! Oh guys! At ayun, malapit na kami. Hindi naman pala, no? Ay, nakita ko yung daan sa kabila. Ayun, nakita ko dyan pala. Ay, ito na kami guys. Ito na, ito na yun, ito na yun. Inside! Salamat pa! Ay, salamat! Nakaka-excite! Malapit na kami, malapit na. Nararamdaman ko siya guys.
Konti na lang to, konti na lang, konti na lang. Balikan ko kayo ulit, balikan ko kayo ulit. Nakikita ko na yung mga dagat-dagat eh. Ha? <laughs> Ha? Ha? Saan? Layo, sila. Sayang! Pinatay ko pa! Ito na pala kami! Wow! <laughs> Grabe guys, napakaganda! Tangina, para ako dinala sa Palawan! Woo! <laughs> Ayan na kami! J-Bot! Here we go, Baler! <laughs> Let's go! Woo! Ito na, ito na, ito na guys. Ito na, pagliko namin, mapakita ko sa inyo yung napakagandang view. <laughs> May view deck dito guys. Papakita ko sa inyo yung view deck. Grabe pa, dadalhin ko kayo sa Palawan. Pero hindi to Palawan ha. <laughs> Dito lang to sa Baler guys. Oh, paliko pa kanan. Paliko pa kanan. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Wala pa. Doon pa sa kabila. Doon pa, doon pa. <laughs> Ang ganda. Wala na, ang ganda. Shit, ang ganda. Ganda sa lugar niyo, sir. Ay. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Balik ako kayo.
At ayun, nakalimutan ko na nga mag-record papasok ng Dibut Beach Resort. Sus ko po, inang, kaya ito na lang ginawa namin. Chubibog na lang kami ng chubibog. Tapos habang kwentuhan, titig lang sa mga magandang tanawin, mga dagat na yan. Eh, nakita tinuturo pa. Um, um, sige, um, um, kain, um, pak, um, um, inom, um, kamotay nga. So, yan. So, mura lang dyan. Yan yung mga picture namin. Mura lang dyan. Eh, either twenty pesos lang ata o ten pesos lang ata entrance dyan. Yan yung mga picture namin dyan sa resort. Hindi ko na kasi talaga magawa mag-video, as in sobrang in-enjoy ko yung ganda ng Dibut Beach. Sobrang ganda, para talaga siyang Palawan. At sa itaas may mga picture din kami. Ayun yung picture namin bago lumubog yung araw. Tingnan ko lang siya, tapos hindi ko na na-record talaga, as in hindi na ako makarecord dahil sobrang enjoy na enjoy ko. Sobrang ganda ng dagat dyan. Sana mapasyalan nyo siya. Ang ano ko lang dyan is huwag kayong mag big bike. Uh, siguro mas maganda kung mag ano lang kayo, mga scooter pwede yun, mga Honda Click, mga ganun, pasok yan dyan. Okay, mga manual din na motor, yung katulad ng sa kapatid ko, ganun. Yan, yung umaga na, nag ano lang kami, konting time-lapse, time-lapse. Ay, ako lang pala gising niyan. <laughs> Dito, konting punas ng motor, tapos inaasikaso ko, may nakuha kasi kaming mga ano, parang helmet crab ba tawag dun, kung ano man tawag sa inyo yun. Basta maliit na alimango na nagtatago sa shell. Ayan, nakita niyo yung umangat na araw. Tapos ayun nga, oh, tingnan nyo, nalalaglag pa yung mga helmet crab. Inaayos ko pa, tapos punas ako motor kasi nag-moist. Sobrang lamig nung gabi. Tapos yan, tingin-tingin lang ako sa paligid. Ayan, tapos tingnan nyo lang yung araw habang umakyat.
Sobrang ganda ng lugar na ito guys, sobrang kalmado ng dagat, hindi po malakas alon dyan, sobrang kalmado. Tapos pwede kayo magmotor doon, kaso nga lang hindi pwede akin dahil big bike siya. <laughs> Lumulubog siya. Yung sa kapatid ko meron siyang video dyan, dyan sa may mismong dagat na yan. Napakaganda po dyan, sarap magmotor dyan. Huwag nyo na lang anuhin mabasa ng tubig alat, syempre mangangalawang inyong motor. Kung mabasa man, meron namang mga buhusan dyan, buhusan nyo kagad ng ano, ng tubig tabang. So ayan, tingnan nyo, ayan o, nag-ayos ako nung ano, nung mga helmet crab. Nakuha ko na kasi ulit eh, ayan o. Pak, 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 mm, sige, mm, sige, chucha, mm, bukas ng ano, G B box, ayan, punas, punas, mm, bukas ng G B box, pak, pak, punas, punas, punas. At uh, yung mga kasama ko tulog pa, nandun pa sa loob ng tent. Diyos ko po, makakatamad talaga ako lang gising ng maagang maga. Kasi ganun ako lagi, balik lang ako sa umagang umaga. Gusto ko makita ang sunset, lalo na sa ganyang lugar. Napakaganda guys, napapalibutan kami ng dalawang bundok. At yan, oh, nakikita nyo yung bangka na yan. Hindi, ni minsan hindi yan nagalaw dyan. <laughs> Hindi naalis. <laughs> Charis lang. So ayan, gising na. Ayan, may gising na. May nakita akong gumagalaw sa loob ng tent. Joke lang pala yun. It's a prank. Ayan yung aso. Nakita ko yung aso. Oh, patay na. Ayan, bebe time naman, syempre. Tama, record-record lang tayo. Bebe time naman. Mm, di ba? Gising na kasi ang Bruhilda eh. Ay, joke lang. <laughs> So ayan. Ay, turo-turo tayo. Kunwari maganda yung turo. Maganda naman talaga. Tapos yan, tinitingnan mo. Sabi ko sa kanya, bibilhin ko lahat yan. Charis. <laughs> So, tama ruta. Tapos wala na. Bye-bye.